Alam ko na sa tingin ng iba, ako ang sumira sa isang tao na minahal ninyo. Isang pinuno na binigyan ninyo ng tiwala, kaya't hindi ako narito para makipagtalo. Hindi ako narito para ipilit ang sarili ko sa inyo. Narito ako dahil sa bayan. Tinaya ang buhay ko para mapatunayan ko ang pagmamahal ko. Hingin ko sa inyo ngayong oras na ito ay buksan nyo lang ang isipan ninyo. Hindi ko kayo pipiliting maniwala, pero gusto kong sabihin ito sa inyo. Baka sakaling magbukas ang isip mo. Dahil ang pagmamahal sa bayan, hindi mo pwedeng daanin sa kwentuhan, sa pagpapatawa, sa pagmumura. Madadaan mo ito sa katotohanan. Ito ang buong kwento.
Napakatapang mo na tao. Bilib ako sa kakayahan mo. Pero hindi makakalagpas sa akin yan. Kupal!
Okay, nagulat ako doon sa last part, no? But then again, I don't know. Sino pa ba naniniwala kay Trillanes? I saw one post coming from Kifi Chu. Sabi niya, hindi daw siya naniniwala na magbo-vote buying itong si uh, may, current mayor ng Caloocan, no, incumbent. Kahit ako eh, hindi ako maniniwala na kailangan niya mag-vote buying para lang matalo niya si Trillanes. O kung sino pa man. I, I think it is only Trillanes na kalaban niya. Trillanes is actually one of the best example ng Duterte effect. Diba? Imagine niyo kung ilang beses siyang sumalang sa iba't ibang hearing. Mapa-Senate man yan, mapa-Congress man yan. At the end of the day, na ang napapatunayan ng mga kongresista o ng mga senador, siya ay walang kredibilidad. Baka nakakalimutan nyo na merong kasong cyber libel itong si Trillanes. No, hindi pa nagsasampa ng kaso si P R R D sa mga ikinakaso sa kanya. Otherwise, guys, the Dutertes can file a case against him. No, malicious prosecution. Bakit? Kasi file siya ng file ng mga kaso, tapos hindi naman niya ma, ma, ma-prove, di ba? Sa mga sa husgado. Kahit isang katambak dyan na ebidensya ang i-file mo, kung may mga bagay dyan na tawag dito, hindi ka panipaniwala para sa husgado, then walang mangyayari. So ngayon, gumagawa ng ganyang video si Trillanes, para saan? Nagmamakaawa ka? Nakikiusap ka? Hinihingi mo, napakinggan ka ng tao? No. Nobody will believe you. Nakakalimutan mo ba na meron kang track record? Na isa ka sa nagpaumpisa ng kudeta? Isa ka sa nagpabagsak? Uh, gusto mong pabagsakin ang administrasyon ng presidente ng time na ginawa mo yan, which is si G M A? Sino sa tingin mo pa magkakaroon ng tiwala sa'yo? When in fact, naging, I don't know, by the looks of it, parang naging Naging life goal mo na ang pabagsakin ng mga Duterte. Hindi ko alam kung maawa ako, matatawa ako kay Trillanes, ano? Pero ito lang mapapatunayan ko sa inyo. Effect na to ng mga Duterte. Effect to ng mga taong plano at gustong pabagsakan ng mga Duterte. So, come to think of it, sino-sino pa kaya mga politiko ang makakaranas ng Duterte effect? Diba? Ngayon, block voting na ngayon. Tapos, ah, uh, tawag dito, maliban sa block voting, meron pang Duterte effect. Uh, shoutout nga pala kay, ano, no, kay Mamita, tsaka kay Tito Eric <laughs> na nanonood sa mga videos ko, na nakapanood ng videos ko. Anyway, shoutout din of course kay Willeen. Napansin niya na nasa hospital daw ako. Yes, nasa, nasa hospital tayo ngayon, kaya dito muna tayo nag, nagbibigay ng reaction videos. Ayun. Anyway, going back to Trillanes. Wala ka na, sir. Wala na. Um, ikaw mismo tumapos ng karera mo. Hindi taong bayan. Ikaw mismo.